Mga nagtatanong kung ano yung trabaho ko. Ito, tagabilang tayo ng sasakyan. Nagbibilang lang tayo ng sasakyan. Yan ang trabaho ko. <laughs> Magbilang ng sasakyan dito. Oh, dami sasakyan yan ha. Binibilang ko yan. Bawat kung ilan. Yan ang trabaho ko, magbilang ng sasakyan. Oh, magtanong kayo ha kung ano yung trabaho ko ha. Baka akala nyo, sarap ng buhay ko dito sa abroad. Ha? Magbilang ng sasakyan ang ginagawa ko. Mahirap kayang bilangin yan. May aalis, may dadating. Oh. Kayo kaya magbilang yan, lawak-lawak nitong parking na to. Oh, yan ang trabaho natin. Pagbilang ng sasakyan. Oh, baka malito kayo ha sa trabaho ko ha. Pero masarap ang buhay dito sa abroad kahit tagabilang ka lang ng sasakyan. At least malaki yung sahod. Malaki yung kita. Diba? Yan. O, diba dami oh. O, bawat isang block, apat. O, times mo yan. O, bilangin mo yan. O, iba-ibang sasakyan yan ha. Yan yung trabaho natin, magbilang ng sasakyan. O, diba? Sa mga nagtatanong dyan, kung ano yung trabaho ko dito, baka akala nyo sarap ng buhay ko. O, bibilang lang tayo ng sasakyan. Tatapon pa tayo ng basura. O, kuha tayo ng mga karton. Yan yung trabaho natin. Diba? Ang daming sasakyan dito. O, yan lang guys. Yan lang ang trabaho natin. Ang magbilang ng sasakyan. Babus. O, diba? Ang sarap ng buhay sa abroad, ang magbilang ng sasakyan.